Sobrang laki nga ng washing binili ni Kuya, mga katapang, para kay Mama na nagkakahalaga ng 90,000. Tuwang-tuwa nga si Mama, mga katapang, kasi di na siya mahirapan sa paglaba. Sana all na lang may mabait na anak. So, sobrang excited niya, mga katapang, kinuha niya agad ang mga labahan para subukan ang kanyang mamahaling washing. At ito na nga, grabe, napakaganda. Maaga nga pala ako gumising, mga katapang, kasi dumating na ang washing ni Kuya in order galing pa sa city. Sa sobrang pagmamadali ko, mga katapang, nakalimutan ko tuloy maghilamos, kaya nagmumukha tuloy tayong tao. Nagmamadali si Mama buksan yung gate kasi binuhat na yung washing. Kasi sobrang tarik ng aming kalsada, hindi na nakaakyat yung sasakyan, kaya binuhat na lang nila galing sa baba. Sa sobrang bigat ng washing, apat na tao yung nagbuhat. Mga nagtatrabaho dito sa bahay namin. Kung gaano kabigat yung washing, ganun din kabigat yung presyo. Pero walang pakialam si Mama basta meron na siyang washing.
Ang laki pala ng washing machine nito. Ang bigat.
Pinamerienda ko muna sila kasi nagugutom na daw sila sa sobrang bigat ng washing.
Hindi naman sana kami mahilig sa washing, mga katapang, kasi sanay na kami sa mano-manong laba ba. Kaso naawa na ako kay mama kasi ayaw ko siyang mapagod sa kalaba ng mga damit niya. So naisipan ko na bumili ng washing na lang para di na siya mahirapan. Ang ano sa washing ito, mga katapang, paglabas tuyo na. So ngayon inaantay ko pa yung service na mag-i-install nito. Install pa to eh. Nag-aantay pa ako sa tubero na set up sa ano, tubig sa labas.
Dumating na nga pala yung tubero ni Kuya para magsiset up sa tubig para sa washing. Sila din pala yung mga taga-service center para mag-assemble sa washing. Ang saya-saya nila kasi nakita na nila ako sa personal. Ang ganda ko daw, charot. At ito na nga, tinanggal na yung karton sa washing. Grabe, sobrang laki pala nito kaya pala hirap na hirap sila buhatin kasi puro metal yung katawan.
Hala, ang ganda! May washing na talaga ako! Yay!
Ito na nga, sinimulan na nilang pag-assemble. Sobrang bilis lang, hindi umabot ng isang oras. Hindi kasi pwede ikaw yung mag-a-assemble kasi tatanggalin ka nila ng warranty. Pagkatapos nila mag-assemble, tinuruan na rin nila si Kuya kung paano ito gamitin. Pero nabadtrip si Kuya kasi ang dami pala nitong pipindutin.
Sabi niyo wag na mag-washing eh. Dapat mano-mano na lang eh. <laughs> Ang gulo! <laughs> Ma, yung mga ano na dun, mga labahan, kunin mo na. Maglaba ka na, magsipag ka na ba?
Oo, mamaya, mamaya.
Magsipag ka na, may washing ka na.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Sisipag mo nga maglaba ng mano-mano, may washing na, tatamad-tamad ka pa.
Mamaya. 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 Mamaya.
Biniro nga ni Kuya si Papa na bawal yung mga short niya labhan dito sa washing kasi daw baka mamansahan ng tuba.
Ah, grabe ba, mang sipag agad maglaba ay. <laughs>
Maglalaban ako sa washing machine bago.
Sige ma, pasok mo na! <laughs> Laki ng ngiti niya, oh. <laughs> So ayun mga katapang, susubukan na namin yung washing ni Mama. Oh. Ah, <laughs> laki ng ngiti niya, oh. Kahit umulan mga katapang, wala nang problema kasi may washing na kami. Di na rin kailangan ng araw kasi paglabas nito, tuyo na. Ganyan ka-social yung washing ni Mama. Ah, may washing na siya. Ang bigat sa bulsa niyan, Ma. <laughs> Ma, ang bigat sa bulsa niyan, no? <laughs> Dito, ma, lalagyan natin ng sabon dito. Oy, surf, baka naman. <laughs> Ito, wait lang ah. Lagyan. Tapos, lalagyan din natin ng downy. Oy, Del, baka naman. <laughs> Wait lang. Oh, damihan natin. Okay na yan. Tapos, close. Ito din, ma. Sasarado natin, ma. Yan. Oh. Tapos, dito yung start, ma. Tapos, kung ano yung nilabhan natin, ma, dapat cotton yung nilabhan natin, ma, cotton din yung pipiliin natin dito. Ay, wait lang. Wow! Oh, galing, di ba? Tapos, dito yung start, ma. Oh, para di ka na malito. Oh, di ba? Ang galing. Automatic na. Paglabas niyan, ma, tuyo na agad, ma. Oh, laki ng ngiti, oh.
Salamat.
<laughs> 99 kay ma.
Salamat talaga. Oo,
Sige na, ma, tuyo na ito, ma. Kunin na natin, ma.
oo, ito to.
Oh. <laughs> No, excited siya, oh. Diretso na kasi tutupi, eh, di ba? <laughs>
Dadaan lang, baka dumi yan eh.
Oh. Araw-araw na talaga ako magpapalit ng damit, mga katapang, <laughs> kasi di na kailangan, ano, imano-mano pa yung paglaba. Ah.
Oo, kahit ako. Araw-araw talaga ako nagbihis dahil mayroon na akong washing machine.
Ah, automatic pa.
Oo, automatic pa.
Ah. <laughs> Oh, ma, kunin mo, ma. O, sa mga bata, huwag kayong magsusugal, ha. Para lang to sa mga matatandang mahilig magsugal. O, sa mga mahilig magsugal dyan, subukan nyo tong bagong laro na PH Park. Mataas yung porsyento nila na mananalo ka. Tataya tayo ngayon sa kulay yellow ng 200. Ayan. Ayan, panalo! Ngayon, subukan nyo na. Nasa comment section lang yung link.